Ito shot mo.
Oh, MJ.
Opo.
Okay, what's up, what's up, ha?
DJ, kamusta naman ang London? Nakatulog ka na ba?
Medyo mataas pa ang hangover ko <laughs> sa London. Tsaka grabe ang aking jet lags.
Pero malala yung dami ng tao ng mga kababayan natin na sumalubong sa'yo. Ano lang yung, like, reuniting with them, how was it like?
Oo naman. I think it's always like that naman sa London, di ba? Eh, kung sino man ang pupuntang artista, eh, ang gusto lang naman ng mga Pilipino doon ay makasama at maramdaman ulit na nasa Pilipinas sila.
Pero parang hindi ka ata titigil kasi meron ka na namang tour. Amerika at Canada.
Yeah, oh, no, America, sa America, oo.
Canada ba? Tama ba? Kasama? Amerika. Ah, pero marami yun. Parang ang dami ko nakitang dates.
Yes, meron sa San Francisco, sa Hawaii, sa, wait, again, wait, <laughs> wait, wait. Meron kami ni Tito Ian Veneracion, kasama ko si Tito Ian sa LA, sa San Francisco, sa Houston, sa Alaska, and sa Hawaii. Yeah, kaya mga kababayan natin dyan, be ready.
Bakit detour? Paano ba nabuo yung tour ninyo na ito?
Ah, ano ba? Si Tito Ian tanong yun sa nakaisip ng dito. <laughs>
So ikaw, anong ano mo? Anong pinaghahandaan mo pag nakita mo ulit sila? Kakanta ka ba? May bago bang repertoire?
Siyempre, siyempre naman, wag kaming dalawa ni Tito Ian na nagsama dahil siyempre pareho kaming mahilig sa musika eh.
Ano ba?
So, marami kaming mga, ngayon nag-rehearse na kami at marami kaming mga bagong pwedeng iparinig sa mga kababayan natin. And hindi lang siya basta show na show. It's actually like a mini concert, pwede natin sabihin ganun. Yeah.
Anong celebration o regalo mo sa sarili mo after the success of Incognito?
Ah, ano ba? Wala pa naman. Okay lang, normal lang.
Bagong investment, bagong kotse, bagong bahay.
Wala. <laughs> Wala muna.
Ba't tumawa?
Hindi, wala na.
Manager mo.
Wala. Wala muna.
Vacation.
Vacation, well, siguro anong regalo ko ng sarili ko is time, yeah, time for me.
Congrats!
Time for myself, time for my family, and my friends.
Ano ba yung golf? What is it like? What's a normal, like, DJ outside showbiz?
Ah, well, whatever. Ngayon, di makapag-golf masyadong maulan at marami tayong problema <laughs> sa ulan ngayon. Ah, okay lang. Ako, basta oras, kahit nasa bahay lang ako, nung sa bahay ng nanay ko, eh masaya na ako.
Season 2.
Season 2 ng Incognito.
Incognito.
Well, ano muna, enjoyin muna natin yung season 1, ano, at naging successful ang season 1. At doon na muna tayo.
Grabe. Oo nga, October.
Yeah. Thank you, thank you very much.
October.
Yeah. Syempre, I'm very thankful. Yun nga, again, I'm very blessed na, with my supporters, ang mga tagapagmahal ko, eh, nandyan na sumusuporta habang buhay para sa akin, ang buong puso nila akong minamahal. Diyos ko, thank you very much sa inyo. Dadalhin ko ang bandera nyo doon sa Korea.
I know mainstream to, no, na syempre nasa tapat ka ng camera, etc.
<laughs>
But how do you bond with your fans?
Alam nila yan, Diyos ko, tanong niyo sila kung paano kami. <laughs> Na maraming tao hindi nakakaintindi, na may minsan may nakikita ako na akala nila, eh, na masyado akong makulit.
At talaga nag-hangout kayo?
Pero gano'n kasi kami, di ba? Kung paano ko tratuhin siguro yung mga kaibigan ko, gano'n din sa mga supporters. And alam na alam nila yun kung paano ako sa kanila.
So you've really developed a relationship with them?
Yeah, and straightforward ako sa kanila, sa mga bagay na gusto ko at minsan yung mga bagay na huwag natin gawin. Diretso kami, gano'n ang relationship namin lahat eh.
Sinong sasama mo sa October?
Saan? Sa Korea?
Sa Seoul, yeah.
I think I am with Direk Lester, syempre. Direk Lester.
Your mom?
Si Mama, hindi ko pa alam, pero malamang gusto sumama nun. So, mga utol ko, yung mga sisters, I'm not sure.
<laughs> Shopping! Tsaka opa. Nanonood ba ng Korean?
Parang I think fan pa rin siya ni Brad Pitt hanggang ngayon. Pero, I'm sure gusto sumama ni Mama at gusto niya makita ang araw na yun, no?
Oo.
Para sa atin.
Eh, the past events that we've had with you, grabe yung wisdom na pinakita mo, especially with everything that has happened. Sinabi mo nga kanina, it's a blessing. That's why things went the way it went and now you're here. Pero ano, parang pag nagre-reflect ka, ano lang yung nasa isip mo, no, na parang, oy, nandito na tayo.
Yeah. Ganun lang. Yeah. Ang buhay ganon. You know? Minsan nasa taas, minsan nasa baba. At that's life. Di ba? Kahit sino sa atin, tayo ay tao lamang. Di ba? Ang pinaka-importante araw-araw ay dapat natututo tayo. Di ba? Natututo tayo and we grow. You know? And as humans, we just love. Yeah.
I love it. And yung movie. Go ahead, go ahead.
Bagay sa'yo yung hair mo, i-maintain mo na yung
Thank you. Yeah, alam mo, parang favorite ko ng buhok to. <laughs> Wala akong iniisip. Pagligo ko, magbibihis lang ako at aalis na ako. Wala na. Kasi dati medyo maarte kasi ako sa buhok ko. So, you know that, right?
Actually, oo nga, no? Madaming style. Madaming...
Dati, oo, kung ano-ano. At yung buhok ko medyo nabugbog na rin throughout the years sa kung ano-anong produkto. And ngayon, sobra akong enjoy itong kalbo na to.
So, ano yun?
So,
Ah, so hindi siya connected to any new project pala?
no, well, ginawa ko siya after Incognito kasi syempre gusto ko nang burahin yung Andres muna eh. You know, kasi ang tagal din na nag-mullet ako doon, tapos yung maikli. So pagkatapos sa pagkatapos, pagka-uwi na pagka-uwi ko from Marawi, sinave ko na sa bahay.
Ikaw nag-shave?
Para tanggal, oo,
Ikaw ba?
Ikaw lang.
tanggal lang, yeah, tanggal lang.
After maging ano ha, sobrang hands-on.
Medyo kabado rin yun kasi hindi ko alam kung anong shape ng ulo ko eh, di ba?
<laughs> Kaya nga. Oo.
Pero nakita ko naman yung picture ng bata ako, medyo okay naman, so tinanggal ko na.
So ngayon pa lang pala ginawa yan na I mean na
Parang spur of ano lang.
Well, nung bata ako, kinalbo ko ng nanay ko, pero ngayon na lang ulit.
ganito ano. Oo, pero yung ngayon na, ngayon lang pala.
Yeah, tsaka iba rin.
Pantay ah.
Pantay. Okay naman.
Oo, pantay
Ikaw talaga yan,
<laughs> Medyo mahirap din.
siya.
pwede ka palang rumaket na iba eh.
But yeah. Ano, ano?
Barbero,
Pwede, pero kalbo lang.
Barbero. Oo, kalbo lang isang style. Oh, pero ano pa rin yung may premium. Si Daniel ang magugupit, di ba?
<laughs> Hindi.
Pwede. So yung body wash mo, yun na rin yung sa buhok mo.
Diretso na lahat.
<laughs> I love it.
Diretso na lahat.
I love it.
Pangmukha ko lang ang iba.
Oh, syempre.
<laughs> Siyempre.
Para spur of the moment lang siya, hindi ka nanghinayang or
Yeah, exactly, dude. Yun siya. Spur of the moment and bahala na. Kasi sabi ko marami naman akong sombrero. So kung hindi maging maganda to, Mga isang taon ako nakasombrero.
Grabe!
<laughs>
Wait, go ahead.
Daniel, ano, ay sorry. Yung isang araw kasi naka-interview namin si Carmela, lagi ang bukang bibig niya pag pumayag si Kuya.
Oh.
Anong klase ka bang sa mga desisyon sa
Anong pagpumayag? Eh, ginawa niya na nga.
<laughs> So, bakit tutol ka
<laughs>
mga love team, mga gano'n.
ba?
So, gaano ka ba ka-strict sa kuya? Para
Hindi, hindi naman ako stricto. It's just that, again, I know the industry. And the industry <laughs> is not kind, you know? I mean, it's beautiful, but at the same time, it's also cruel, right? And eh, kapatid ko yun eh, di ba?
Mm.
Hindi mo maiiwasan na masasaktan at masasaktan ka dito sa industriyang ito. And basta kaya, yun yung sinabi ko sa kanya, just be careful and yun nga, dapat buo ang puso mo, kilala mo ang sarili mo. Kasi kahit anong sabihin ng tao sa'yo, pag kilala mo ang sarili mo, it doesn't matter anymore.
Daniel, kung ikaw masusunod, hindi mo siya i-allow?
Well, kung ako lang hindi, pero hindi naman mangyayaring ako lang masusunod eh.
Oh, kung sakali lang.
May sariling buhay ang kapatid. Hindi pwede, diktador na tayo, no? <laughs> I'm sorry, ma'am, hindi talaga pwede kasi kung ako masusunod, sasabihin ko pa rin kung anong gusto niya eh. Di ba? At the end of the day, I want to be supportive.
Mm.
Hindi ko pwede sabihin sa kanya wag at wag at wag. Dahil kung yun ang gusto niya, di ba?
That's true.
At yun ang pangarap niya. Yun lang, again, I'll be very protective. And babantayan ko lang talaga yung kapatid ko. At lagi ako nandito lang, you know?
Tingin mo mas mahigpit ka definitely kaysa kay Carla.
Yeah, I just want to... Ah, syempre naman. I mean, mahigpit ang nanay ko. Diyos ko, syempre ang nanay ko ang mentor ko eh. Diba, all my wisdom came from my mother.
Oo.
Diba?
<laughs> Oo.
Lahat yan nanggaling sa nanay ko. So, andyan na, swerte siya nandyan ng nanay ko. Na galing din sa industriya at nandito rin ako na nandito pa rin sa industriya.
Nandiyan ka.
Na may tagagabay din para sa kanya. Pero syempre, at the end of the day, ang trabaho niya ay trabaho niya. Diba? So, kailangan niya ipakita yung drive and yung passion niya dito sa gagawin niya.
Mhm.
Dahil ganun kami. Ganun kami magtrabaho.
Anong wishlist mo sa kanya na project?
Wala, hindi ko alam.
Hindi ka nakiki ano dun.
Hindi, pero hindi. Alamin ko kung anong project ang ibibigay sa kanya. Siyempre, doon ako pwedeng magsalita, di ba? Dahil alam ko rin kung anong para sa kanya eh.
Input.
Ano? So, yun lang. Pero kung anong gusto, hindi pwede. I won't decide for him, syempre.
Mhm.
So gusto mo siya makasama in one project in the future?
Ah, my God, nakakahiya yun sa aming dalawa. Pero sige, para pakitaan ko siya.
<laughs> Wow!
<laughs>
Like talaga, like a true brother. Yun yung hirit.
Hindi, hindi.
Movie. Ano nang pwede mo i-share?
Meron siyang
Yung movie niyo ni Sanjo, kumusta?
Oo nga, lagi niyong binabanggit. Pero yun nga eh, medyo niluluto at piniprito pa namin yung kwento dahil ayaw namin maging hilaw siya.
Oo.
Dahil ang ganda, syempre galing kay Sir Ricky Lee yung kwento na yun, di ba? Ayaw nating madaliin. Good things take time, you know? Ayaw natin na paglabas eh, meow, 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 di ba? Gusto natin maganda pag lumabas ang pelikula natin.
Mm.
So, ngayon may niluluto kaming show. Ay, hindi ko pa pwedeng sabihin kung sino mga kasama ko, pero lahat ng mahuhusay ng mga aktor. So, I'm just very, very excited.
Movie.
Pero I heard may movie ka
Show,
Movie. Show muna.
talaga eh.
this is a show, yeah. Yung sa movie, hindi ko pa alam kung Kung anong gagawin namin kasi magmi-meeting pala kami this August.
Oh.
Yung genre na ano gusto mo, DJ?
But up to
More action na?
Yeah, syempre. Dito muna tayo sa action.
Hindi mo na mga romantic ano, romantic lead.
Romantic drama.
Teka muna. I think I had my share. <laughs> You know, rom-com,
<laughs>
Love it.
parang kung tama ang
Romance film.
Oo.
naalala ko, nanggaling na rin ako doon.
Oo.
Tama na.
<laughs>
<laughs>
Pero
Oo.
Hindi naman sa tama na.
babalik ka din, Daniel.
Diyos ko, kung may magandang rom-com o romantic na kwento na talagang sobra akong maganda, why not? I love that genre. Ang sarap kayang gawin din nun.
Oo.
Babalik ka diyan kasi ibang kiligin ang utaw sa'yo, eh.
Kahit hindi, basta maganda yung hindi ipipilit lang na isama ako dito sa kung sino hindi mahalaga sa akin yun. Mahalaga sa akin kung maganda yung script. Kung talaga maganda kahit ano pang genre yan. Siyempre kung rom-com, especially yung pinag-usapan natin, I'm willing to do it.
Romantic drama na.
Romance.
Serious romantic.
Whatever the script is, kung maganda ang script, gagawin ko siya.
Masaya ka ba the landscape has changed for that?
Sa,
Sa romantic comedy, romantic drama?
paano nagbago landscape?
I mean, may love team pa rin, pero kumbaga ngayon mas risque na yung ibang mga kwento.
I think the term is not love team na eh. I think it's, yun na lang, co-actor mo na lang.
Oo, exactly.
It's a co-actor mo na lang.
Oo.
Whatever. Eh, sa akin, walang problema. Kahit ano, siyempre.
Ano yung mga threesomes, threesomes.
Ano lang sa akin, it's always the piece, di ba? It's always kung anong film yan, di ba? Or show. Yun ang importante. Kasi kung gagawin lang natin for the fans or ano, hindi na, hindi na.
That's nice.
Yeah.
Daniel, very vocal ka naman sa age mo, no?
Thank you so much.
At this point of time ba, may mga gusto ka pang itry o subukan in your life na hindi mo pa
Yeah, I'm 30. <laughs> At my age?
Oo nga, na-hurt ako dun.
nagagawa?
Magets pa niya?
Ako, marami pa tayong gustong subukan, kapatid. Marami pa tayong gustong matuklasan sa sarili natin, di ba? Hindi lang dahil bata pa ako, hanggang anumang edad yan, lahat tayo may gustong masubukan, di ba? Bagong maramdaman, bagong makilala sa atin, mga taong makilala pa. So, yeah, life goes on, you know? Marami pa tayong kailangan malaman, you know? At yun ang kailangan malaman ng mga kabataan ngayon. We have to explore. Hindi tayo pwedeng matakot. Di ba? Hindi tayo pwedeng matakot.
DJ, sa
Okey, oh, sige last na.
Sige lang.
business naman,
Yeah.
meron bang mga learning sa'yo as someone who's venturing into business? Ano yung,
Yeah, marami pa akong kailangan matutunan. I'm very young with this industry, you know, business. Hindi siya madali, 'di ba? Hindi siya madali, pero marami rin ako natututunan and it's just, itong journey na 'to is very exciting kasi ito to sa love ko eh, no? Creating, 'di ba? And kasama yun dun eh. At yung mga, ako kasi sabi ko nga, again, yung business ko kasi gusto ko yung laging may epekto sa tao or lagi akong, gano'n lang, yun lang. Parang till now natututo pa rin ako pero I'm very into doing business.
Daniel, nung narinig ay sorry.
So, sa finances ba may nagga-guide sa'yo or oo.
Yeah, syempre marami tayong mga kaibigan at mga mentors. Hindi naman pwedeng ako lang dahil kung ako lang, <laughs>
Oo.
DJ,
baka kung ano-ano ang gawin ko.
<laughs>
<laughs> Baka baguhin ko tong mundo.
nung narinig
<laughs>
Nung narinig mo yung mga story nung yung honor na couple saka yung nung narinig mo yung mga story nila about yung ito nga, yung sa KPC, ano yung naging ano mo, impact sa'yo?
Yung ano, sorry? Yeah. Sobrang inspiring. Grabe resume ng mga taong to, ano? At ang sarap maging parte nito dahil eto, yes, it's a partnership and I am their endorser, but at the same time, I'm also their student, no?
Mm.
Gusto kong matuto sa kanila at marami pa akong makikilala kagaya nung nagsalita na brother natin.
Mm.
Ako, napakahusay nun. Diba? Very inspiring yung kwento and yung makikita mo, it's the drive, it's your passion, diba? Yun siya eh, diba? The grit, diba? Kahit, if, yun nga, again, if you fail, you fail. Hindi pwedeng huminto ka dun eh. Tuloy lang ng tuloy eh, diba? Hindi pwedeng matutumba ka lang lagi tapos ayaw mo nang bumangon, diba?
If okay.
DJ, last na lang.
Go, ma'am.
Nung Incognito, last time, nung parang nasabi mo, you were lost
Okay, last na.
Kaya nga.
before na offer sa'yo yung Incognito. Pero ngayon, ang dami mo ng blessings, ang dami mo na ring endorsements.
Yeah.
Are you parang iba na yung mental?
Hindi naman, hindi naman.
Or sige, pero sunod-sunod.
<laughs> Nagsimula yun, hindi naman parang dumami yung wala, wala.
Pero, parang, are you, yeah, I know.
It's just, I've been here before, and I'm still here. It's not even a comeback, di ba? I'm always here, di ba?
But are you in a better, do you feel like mentally because of Incognito and all the other things that's been happening to you, do you feel like it's going how you want it to go at 30? Yeah. Yeah.
Well,
The status pala of your heart, gano'n.
Yeah, the status.
<laughs>
Or generally your plans, diba?
ano ba?
As your,
Or mental space, ah, gano'n ba yun?
Yeah, alam mo, every day is always a struggle, right? I mean, ikaw lang naman lagi yung, ano mo lagi yung sarili mo eh.
yeah.
Hahanapin mo lagi yun. Again, bakit ka nga ba bumabangon, di ba? Hindi naman, pagising mo, okay, I'm ready, <laughs> di ba?
Yeah.
Laging hahanapin mo yung inspirasyon, di ba? Para, bakit ka nga again bumabangon? And ano pa nga bang mga pangarap at gusto mong gawin? Yun lang naman ako lagi eh, di ba? Hindi naman nagbago yun. And ang malaking tulong syempre Incognito kasi binago nun yung ano ko dahil again, the show is not easy, di ba?
Yeah.
Nanggaling araw-araw talagang bakbakan, you know? Hindi lang siya basta game arte tayo, hindi lang siya ganun eh. So, ang laking tulong nun dahil binago niya, again, the mentality, tama ka ron, yes, binago niya yung mentality ko. And siguro, mas gutom lang ako ngayon.
Ah, talaga.
Oo, kasi iba lang yung gutom ko ngayon because I'm 30. Di ba, mas naiintindihan ko nangyayari.
Yeah.
And now I have time to think. Unlike before, parang, I mean, wala akong reklamo, pero dati kasi, nakalatag na lahat ng gagawin ko, eh, parang kailangan ko lang siyang gawin. And now, meron akong choice na, yeah, ano bang gusto kong gawin?
Iba yung drive.
Mhm.
Di ba? Ano, saan ba ako ay nagmamaneho ngayon, you know?
Parang you're thinking for yourself. Nice.
Mhm.
Selective ka na ngayon mas compared to before.
Thank you.
Yeah, well, ever since naman.
Thank you.
Pero, yeah.
Kuya.
Thank you, DJ.
Thank you. Salamat. Thank you.
DJ.
Thank